Katong nanguyab ako, abi nako di ka magbag-o, imong panagway ra ba pa.
Hello master, alis na po kami. Balik na po kami ng Davao. Alright.
Ulo. Bisan
Bye-bye, Talikod Island.
Hitsura, ikaw ako gihigugma. Nito sa ako nimo, nganong karon gibiyaan mo? Wa ka mahibalo, tungod nimo napasmo. Wa pud makatulog kay basin urumon ko. Kung ako mahigugma, pag-usabon tani sama nimo, sama nimo nga nahong bato. Bisan asa ka man karon, paminawa kining sunata. Ug kuno gali ikaw may go unya na og maulawan.
For launch in 3, 2, 1.
Ay, mga kamaster, approaching Santa Ana Wharf na po tayo ngayon. Ayan. Malapit na kami, mga kamaster. Ito na po yung ginagawang flyover sa Coastal Road, mga kamaster. Oh. Yan.
Larita! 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 Larita, bakante!
Wala nun rag pinalive. Boy.
Okay, so thank you so much po sa lahat. In behalf po of Samal Island Hopping, together with Ate Mar Island Tour, again, I am Hazel Torrejas po. Thank you so much for booking with us. And we hope to see you again on board. Thank you so much. God bless po. Before po kayo magbaba, check niyo po yung mga gamit ninyo. Baka may maiwan po kayo.
Alright.
Ang lamaw lang, lamaw i-release.
<laughs> Ayan, andito na po tayo, mga kamaster. Thank you very much sa ating mga magigiting na crew. Shout out, sir. Ayan po, mahagi sa iyo, Lobel. Pa-X na entrada ni Pa-X. Ayan, pababa na po tayo, mga kamaster.
Hindi, terminal, ma'am.
Ayan, mga kamaster, yung green na bangka tayo nagsakay kanina. Ayun. Ayan, shout out at salamat sa iyong panonood, mga kamaster. Hanggang sa muli. <laughs> On board na kami sa taxi. <laughs> Taxi cab. Yan oh. <laughs> Electric ba ni? Ah, goods. Bugat sikaran ba? <laughs> Wala na eh. Bye-bye Santa Ana Wharf.